O yun daw mga cold storage sa Nueva Ecija, sarado pa. Pero yung mga nagtatanim ng sibuyas, inaani na ang kanilang mga pananim dyan po sa Bongabon. Detalye mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Armi Carranza. Army.
Yes, good morning Sir Angel, Miss Cheska at sa ating listeners nationwide. Sarado pa ang mga storages ng sibuyas dito sa Nueva Ecija at wala pang nagbubukas kahit isa sa kanila. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa 10 ang nakatayong storage sa lalawigan at kabilang dito ang pag-aari ng Nueva Ecija Provincial Government o ang NEPG Cold Storage, isang publicly owned facility na nakatayo sa Palayan City na kinakargahan ng kulang 400,000 bags ng sibuyas. Sarado rin ang KASAMNE Cold Storage na pag-aari ng kooperatiba na semi-private sa parehong syudad. Ang ilan namang mga privately owned cold storage ay hindi pa rin nagbubukas gaya ng Argo, Titan at Rivson Cold Storage sa Palayan City, ang LGC Cold Storage sa Llanera at ang Ilagan Cold Storage sa bayan ng Bongabon. Ayon sa warehouse man ng NEPG na si Vic Galang, sa Marso pa magbubukas ang kanilang storage. Kasalukuyan nila itong nililinis at chinecheck ang maintenance dahil nito lamang nakaraang Disyembre nawalan ito ng karga. Sa Pebrero naman ang ilang pribado gaya ng Ilagan at Argo Cold Storage. Dumarami ang umaani ng sibuyas, partikular sa itinuturing na Onion Capital of the Philippines. Yan ang bayan ng Bongabon. Inaani ng mga magsasaka ang sibuyas nang wala sa panahon dahil sa pananalasa ng pesteng harabas o ng army worm. Dahil sa sarado pa ang mga cold storages, nauobliga ang mga magsasaka na ibenta ng mas mura sa mga trader ang kanilang inaani. Ang puti sa ngayon ay nasa 21 hanggang 25 pesos per kilo, habang ang pula naman ay nasa 65 pesos per kilo. Mas mababa naman ng kalahati ang tinatawag na reject. Ang traders ang tinatakbuhan ng mga magsasaka para maibenta kaagad ang tone-toneladang sibuyas. Kaya ang traders naman ang siyang namomroblema sa cold storages. Nasa 140 pesos ang storage fee kada isang bag ng sibuyas sa loob ng pag-iimbak ng 4 na buwan. Yan ay sa pag-aari ng gobyerno. Habang 270 pesos naman sa private kada isang bag para sa 6 na buwang storage. Yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza, nagre-report sa Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at sa pagsiserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army.